Welcome to for today's videos. Ako ngayon ay kakanta ng muling ibalik ang tamis ng ating pag-ibig. Welcome to my channel, CERDON Vlog T V. At bago ang lahat niyan, mag...
Oh yeah?
At bago ang lahat ng yan, shoutout nga pala dyan sa mga cashier dyan sa kantin ng Gardenia. At shoutout nga pala dyan sa logistic, lahat ng logistic at lahat ng production, lalo na kina Edsel Dupit, King Simon Vlog. Shoutout sa inyong lahat dyan. At shoutout nga din pala dyan sa mga supervisor dyan ng company ng Gardenia. At shoutout nga pala kay Rowena Kylie ng Singapore. At shoutout nga pala dyan kay Lapugo Vlog ng Mayag. At shoutout nga din pala dyan sa Talisay, Oas Albay, Tablon, Kasinagan, Kalagimit, San Vicente. Shoutout sa lahat ng mga barangay na yan. At ito, kakanta muna ako ng muling ibalik ang tamis ng ating pag-ibig. Samahan niyo ako sa pagkanta. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Lagi na lang kitang naaalala, mula nang tayo'y di na magkita. Kung ikaw ay nagtatampo, kailangan bang ganito? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Alam mong ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung sa'yo'y mawawalay, Saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog T V. Alam mong ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung sa'yo'y mawawala, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang ating nakaraan. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Thank you, thank you for watching.